Mga idol, bumili ako sa Shopee, battery ng Vivo. Kaya, kinalas-kalas ko siya nung nakasang araw, isang araw. Ito yung luma niya, lobo na eh. Ayan. Papalitan ko ng bago. First time ko, panoorin nyo. Wala pang takip yan. Itatry ko kung ano, kung magcha-charge siya. May display. May display. <laughs> Oh. Oh, wala. Oh, success.
Yeah.
Success. Ibig sabihin, good yung nagawa ko. Ayan. Wait lang ha. Tanggalin ko ulit. Ayos, ayos, ayos. Ayos kasi dyan. Ayan, lakat na. Charge ko ulit ah. Marunong na ako, marunong na. Oh, may display. Ibig sabihin, nagcha-charge. Wow! Ibig sabihin, may laman pa yung battery niya. Yung battery niyang bago, may laman yan. Ayan. I-open ko ah. Layo-layo. <laughs> Ay, mali. Pause mo.
Oh, wow! <laughs> Marunong na ako. Tatayo ako shop ng cellphone repair. <laughs> Yan. Muna post. <laughs> Ah, di ba? Marunong na ako. Nawala. Ano number? Wala. Ah, may display na. Facebook, Facebook. Asan dyan, nak? Ang Facebook. Ito, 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 ito. Alam mo na. Ayan, di ba? Oh, marunong na ako. Yay! <laughs> Ayan. Notification, oh, di ba? 68% po siya, mga idol. Ayun, oh. 68. Ah, di ba? Ibig sabihin, may laman pa yung ano niya, yung battery. Ayan. Hey, hey, marunong na ako, mga idol. Thank you for watching. Kung magpapagawa po kayo sa page ko, chat nyo lang ako. Bye-bye!